Nag-carry out ng executions.
Ito ang diretsahang sagot ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nang tanungin kung ano ang naging papel ng mga pulis na isinasangkot sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay Remulla, nasa kustodiya na ng pambansang pulisya ang labinlimang pulis at limitado na ang kanilang mga galaw.
Tsaka may restriction na nga sa labinlimang tao ng P N P na involved uh, dito sa missing sabungero case.
Maging si alias Totoy na itinuturing na whistleblower sa kaso ay nasa kustodiya na rin ng pulisya at mismong si P N P Chief Nicolas Torre the third ang sumisiguro sa kanyang kaligtasan.
Na, andyan ang W P P, nakaalalay lang. But so far, the security is under General Torre.
Ang mga kaganapan na ito ay tinuturing ni Remulla na good development sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Binanggit din ng kalihim na may mga testigo na sila na maaring makapagturo kung saan saang bahagi ng Taal Lake sa Batangas itinapon ang mga nawawalang sabungero.
Hindi, may mga lead kami. At uh, may mga testigo kami nag-testify na kung saan maaring hinulog itong mga tao na nawala.
So malakas po ang ah, possibility, sir, na may bangkay na makikita sa Taal Lake.
Uh, malamang mga labi na lang. Mga labi. Hindi natin alam kung anong kondisyon nila. Pero in three years, lahat yan nag-aano sa tubig yan eh. Tubig yan eh. Nalulusaw.
Anya, humingi na sila ng tulong sa gobyerno ng Japan para sa magagamit na teknolohiya upang matukoy kung saan-saan ang naging huling hantungan ng mga sabungero.
I just signed a letter for the Japanese government asking for assistance para magkaroon tayo ng seabed, uh, lake bed mapping at uh, iba pa mga capabilities ng uh, technology na kailangan natin para ma... Dapat dito kasi scientific ang approach eh. Hindi, hindi pwedeng chamba-chamba to. Scientific ang approach dito.
Samantala, ipinatawag sa Department of Justice ang mga pamilya at kaanak ng mga nawawalang sabungero para bigyan sila ng update sa isinasagawang investigasyon. Ayon sa isa sa mga kaanak, naging maayos ang pakikipag-usap nila sa mga opisyal ng D O J. Idinagdag pa nito na hindi na rin nila ikinagulat ang pagkakadawit ni ng gambling tycoon Atong Ang at ng aktres na si Gretchen Barretto.
Kamusta po yung meeting ninyo sa loob?
Okay naman po, ma very ano naman po siya, positive.
Ano pong mga napag-usapan? Napag-usapan po ba yung mga bagong ah, pangalan na lumutang kahapon? Sila Mister Pat at si uh, Gretchen?
Eh, wala naman pong ganun kasi alam naman na po namin din, kaya hindi na po namin pinag-usapan.
Ano pong uh, reaksyon ninyo na kahapon po lumutang yung mga pangalan?
Actually, alam na po namin yung yun dati pa, kaya po parang hindi na rin po kami nabigla.
Diin niya nadamay lamang ang kanyang katorse anyos na pamangkin at nagsusumikap lamang ito na kumita ng pera.
Tagapagpatuka lang po yun ng ano, manok doon sa sa farm na sinamahan po ng pamangkin ko.
Ano po sa tingin niyo, ma'am? How would you describe your bata po?
Malaking ba na malaki po siyang bata kaya hindi po siya pa fourteen years old.
So, tingin niyo ba um, nararapat na nadakip siya without
Para po sa akin hindi po dapat kasi naman innocent innocent po siya. Wala naman po siyang alam sa larangan ng pagsabong. Eh, nakakalungkot lang po kasi nadamay po siya kahit wala naman po siyang kaalam-alam sa ganong bagay. Dahil ang yung pamangkin ko po ay nagsisikap po talaga para makatulong po sa kanyang pamilya.
Ang isa pang kaanak ng isa sa mga nawawalang sabungero ay sinabi na umaasa na lamang sila sa tulong ng gobyerno, lalo na nadawit na sina Atong Ang at Gretchen Barretto.
Nakakadismaya po. Kaso nga po, talaga pong medyo mabigat ang ano natin, kalaban. Kaya sana naman po ay matulungan kami.
Itinanggi na pareho ng dalawa ang pagkakasangkot sa naturang kaso. At dahil sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na tutukan ng kaso, sinabi ni Remulla na dire-diretso na ang kanilang pag-iimbestiga hanggang sa mabigyan ng hustisya ang mga biktima.
Hindi namin titigilan to. Talagang kailangan ng hustisya eh. Uh, alam mo, ang kaluluwa natin bilang mga Pilipino nakataya rito. Dapat dito hindi tayo pumapayag na pera-pera lang ang naging Panginoon ng Pilipino. Hindi dapat ganoon.